Paano kung ang taong tanging pinagkakatiwalaan mo, ang tinuring mong kapatid, ay siyang nagtatago ng lahat ng sikreto mo? Isipin mo, bawat luha, bawat pangarap, bawat lihim na sinabi mo, nakarecord lahat ng hindi mo alam. Bakit niya ginawa yon? Para ba protektahan ka, o para ipahamak ka? At kung isang gabi, madiskobre mong hindi lang pala simpleng pagtataksil ang lahat ng ito, kundi may mas malaking misteryo na kinasasangkutan ng buhay mo mismo, handa ka pa bang malaman ang katotohanan? Kung gusto mong marinig ang buong nakakakilabot na kwento, pakinggan mo hanggang dulo. At kung gusto mo pang makarinig ng ganitong klaseng istorya, huwag kalimutang mag-subscribe at i-comment ang inisip mo dahil baka ang susunod na lihim, ikaw na mismo ang masangkot. Sa bansang Amerika, sa isang malamig na gabi sa New York, dalawang magkaibigan ang naglalakad pauwi mula sa kanilang trabaho. Si Niran, isang Thai na chef, at si Marco, isang Pilipino na nurse. Matagal na silang magkasama, mula pagkabata hanggang pagtanda. Sabay silang nangangarap, sabay umaasa, at sabay na bumabangon sa hirap ng buhay. "Alam mo, Marco," sabi ni Niran habang humihigop ng kape. "Kung wala ka, baka matagal na akong bumigay sa lungkot ng Amerika." Ngumiti si Marco, tinapik ang balikat ng kaibigan. "Pareho tayo, tol. Ikaw ang lakas ko dito." Madalas silang magkwentuhan hanggang madaling araw. Mga sikreto, takot, pangarap, lahat ibinubuhos nila sa isa't isa. Parang wala nang tinatago. Pero may isang bagay na hindi alam ni Niran. Sa isang sulok ng apartment, nakatago ang isang maliit na kahon. Doon nakasave ang mga recordings ni Marco. Bawat iyak, bawat hinga, bawat kwento ni Niran sa kanya, lahat nakarecord. Hindi bilang alaala, kundi bilang sikreto na hindi dapat mabunyag. Habang tumatagal, napapansin ni Niran ang kakaibang tingin ni Marco. Para bang alam niya ang bawat iniisip bago pa man niya sabihin. Para bang masyadong tiyak ang mga sagot nito. "Bakit parang lagi kang handa?" tanong niya minsan. Ngumiti lang si Marco, hindi sumagot. Isang gabi, habang naglilinis si Niran ng mesa, nadiskubre niya ang kahon. Dahan-dahan niya itong binuksan at nanlamig ang kanyang katawan. Naroon ang daan-daang files, nakapangalan ayon sa petsa. Pinakinggan niya ang isa. At narinig niya ang sarili niyang tinig, umiyak, nagkukwento ng mga sikreto. Nanginginig ang kamay ni Niran. Naramdaman niya ang bigat sa dibdib. Ang kaibigang pinagkakatiwalaan niya ng buong puso, ang taong tinuring niyang kapatid, ay siyang nagtatago ng lahat ng kanyang kahinaan. Narinig niya ang pagbukas ng pinto. Dumating si Marco, may dalang pagkain mula sa Thai restaurant na paborito nila. Ngumiti ito, pero biglang tumigil nang makita ang kahon sa mesa. "Bakit nasa iyo yan?" mahina nitong tanong. Hindi agad nakasagot si Niran. Tanging ang titig niya, puno ng galit at luha, ang sumagot para sa kanya. At sa katahimikan ng silid, Isa lang ang tanong na umikot sa isip niya. Kaibigan pa ba ang turing niya kay Marco? O kaaway na dapat niyang katakutan? Tahimik na nakatayo si Marco, hawak pa ang supot ng pagkain na dahan-dahang nabitawan sa sahig. Tumunog ang pagkalaglag ng plastik, pero walang kumilos para pulutin. Si Niran ay nakatitig pa rin, mahigpit ang pagkakakuyom ng kanyang kamao. Bakit, Marco? Boses niya ay mababa pero nanginginig. Bakit mo ginawa to? Lahat ng sinabi ko sa'yo, lahat ng pinanghawakan ko, ni-record mo. Hindi makatingin si Marco. Huminga siya ng malalim, pilit na naghanap ng sagot. Hindi mo naiintindihan, Niran. Hindi ito para saktan ka. Paasan, ha, singha ni Niran, halos mabasag ang kanyang tinig. Lumapit si Marco, nanginginig din ang kanyang mga mata. Para hindi kita makalimutan. Para kung sakaling mawala ka, may maiiwan sa akin. Para marinig ko ulit ang lahat ng sandaling hindi ko kayang ibalik. Tumulo ang luha ni Niran, pero hindi ito luha ng pag-unawa. Ito ay luha ng pagkakanulo. Hindi ba sapat na nandito ako? Hindi ba sapat na magkasama tayo? Bawat salita niya ay parang sibat na tumatagos sa hangin. Umupo siya sa gilid ng mesa, hawak ang kahon ng recordings. Isa-isa niyang inilabas ang mga C D, mga flash drive, mga lumang kasete na para bang kay tagal nang tinatago. Paano mo nagawa to sa akin, Marco? Anong klaseng kaibigan ang ganito? Tahimik si Marco, pero sa loob niya ay may apoy na sumisiklab. Kung alam mo lang, mahina niyang bulong, halos hindi marinig ni Niran. Kung alam mo lang kung bakit kailangan kong gawin to. Napatigil si Niran. Bakit? Mariin niyang tanong. Ngunit bago pa man makasagot si Marco, kumalabog ang pinto ng apartment nang biglang may kumatok, malakas, sunod-sunod, parang may hinahabol na oras. Pareho silang napatigil. Nagkatinginan sina Niran at Marco, kapwa hindi alam kung sino ang nasa labas. Mabilis ang tibok ng puso ni Niran, habang si Marco naman ay tila nanlumo, parang alam na niya kung sino ang kumakatok. Muling bumangga ang kamao sa pinto, mas malakas, mas marahas. Niran. Marco. Buksan niyo 'to ngayon din. Boses ng isang lalaking may autoridad, malamig at mabigat. Nanginginig ang kamay ni Niran habang dahan-dahang lumapit sa pinto. Ngunit bago niya mahawakan ang seradura, hinila siya ni Marco. Wag, bulong nito, halos pakiusap. Marco, ano to? Boses ni Niran ay puno ng kaba. Hindi sumagot si Marco. Nakayuko siya, pero ramdam ni Niran ang panginginig ng kanyang balikat. Muli na namang kumalabog ang pinto, at ngayon ay may kasamang sigaw. Alam naming nandiyan kayo. Walang tatakas. Nanlaki ang mga mata ni Niran. Tayong dalawa ba ang hinahanap nila? Pero hindi pa rin makasagot si Marco. Unti-unti niyang itinaas ang kanyang tingin kay Niran. At doon nakita ni Niran ang isang bagay na mas nakakatakot kaysa sa mga kumakatok sa labas. Isang titig na puno ng bigat. Isang sikreto na mas malalim pa kaysa sa lahat ng recordings na nadiskubre niya. At sa pagitan ng mga malalakas na pagkatok, Dahan-dahang lumapit si Marco at bumulong. May isang bagay na hindi mo pa alam tungkol sa akin. Napatigil si Niran, hawak pa rin ang kahon ng mga recordings habang unti-unting sumisiksik ang kaba sa kanyang dibdib. Anong ibig mong sabihin, Marco? Mariin niyang tanong. Bago pa man makasagot si Marco, isang matinding kalabog ang yumanig sa pinto. Tila sasabog na ang kahoy sa lakas ng pagpupumilit sa kabila. Last chance. Buksan niyo o papasukin namin to. Mabilis na kumilos si Marco, hinawakan ang braso ni Niran at itinuro ang likod na pintuan ng kusina. Doon tayo dadaan, mahinang utos niya, ngunit mariin, puno ng takot. Marco, hindi kita maintindihan. Sino sila? Bakit sila naghahanap sa atin? Huminga nang malalim si Marco, pinilit na hindi tumulo ang luha. Hindi lang basta recordings ang hawak ko, Niran, may mga bagay akong sinabi sa iba. Mga bagay na galing sa'yo. Mga sikreto na hindi ko dapat inilabas. Parang binuhusan ng malamig na tubig si Niran. Anong ginawa mo? Bago pa siya muling makapagsalita, biglang nabasag ang pinto. Sumabog ang kahoy, at pumasok ang tatlong lalaking nakasuot ng itim, may mga guwantes at matatalim na tingin. Hindi sila pulis. Hindi sila ordinaryong bisita. Isa sa kanila ang tumingin diretso kay Niran. Siya ba yan? Tanong nito kay Marco. At sa sandaling iyon, parang huminto ang oras sa pagitan nila. Habang naghihintay si Niran ng sagot mula sa kaibigang pinagkatiwalaan niya ng buong buhay. Nanlaki ang mga mata ni Niran, halos hindi makahinga habang nakatitig kay Marco. Ang katahimikan sa pagitan nila ay mas malakas pa kaysa sa ingay ng pinto na nabasag. Siya ba yan? Muling tanong ng lalaking nakaitim, mas mariin, mas malamig. Naramdaman ni Niran ang unti-unting paglayo ni Marco sa kanya, dahan-dahan itong umatras, halos hindi makatingin ng diretso. Marco, boses ni Niran ay pabulong, puno ng sakit at galit. Sabihin mo sa akin, hindi mo ako ipagkakanulo. Pero imbes na sagutin agad, pinikit ni Marco ang kanyang mga mata, huminga ng malalim. At sa isang iglap, itinutok ng isa sa mga lalaking nakaitim ang kamay nito kay Niran, parang handa nang dakpin. Wala na tayong oras. Isama na natin siya. Sumigaw si Marco, mabilis na humarang. Sandali. Hindi pa ngayon. Tumigil ang mga lalaki, nagkatinginan, at isa sa kanila'y nagngisi. Ah, kaya pala matagal kang nawala. Nahulog ka sa kaibigan mo. Nanlumo si Niran, hindi na alam kung kanino maniniwala. Marco, ano ba to? Sigaw niya, nanginginig ang tinig. Dahan-dahan siyang nilapitan ni Marco, hawak pa rin ang kanyang titig na puno ng bigat. May kasunduan akong hindi ko nasunod. At ngayon, ikaw ang kabayaran. Parang pinagsakluban ng langit at lupa si Niran sa narinig. Ang bawat salita ni Marco ay kumakalas ng piraso mula sa tiwala at pagkakaibigang binuo nila mula pagkabata. Kaibigan ba talaga kita? Nanginginig na tanong ni Niran, halos pabulong. Pero bago pa man makasagot si Marco, inagaw ng isa sa mga lalaking nakaitim ang braso ni Niran. Mabilis siyang pinilipit, halos mapasigaw sa sakit. Bitawan niyo siya, singhal ni Marco, sabay tulak sa lalaki.
Nagkaroon ng tensyon, nagbunuan, nagtama ang mga siko at balikat, at halos bumagsak ang mesa kung saan nakakalat ang mga recordings. Isa sa mga flash drive ang gumulong at napiktal ang takip. Sa gitna ng kaguluhan, napansin ni Niran ang maliit na papel na nakaipit sa loob ng kahon. Mabilis niyang dinampot at sa kabila ng paghapdi ng kanyang braso, binasa niya ang nakasulat. Isang pangalan. Isang address. At sa ilalim, nakasulat ang salitang Thai na matagal nang hindi niya naririnig mula kay Marco. Chiwit, buhay. Nanlaki ang mga mata ni Niran. Hindi lang pala simpleng pagtataksil ang ginawa ni Marco. May mas malalim na dahilan. Isang dahilan na tila may kinalaman sa nakaraan nila sa Thailand, bago pa sila napadpad sa Amerika. Marco, hingal ni Niran, hawak ang papel na parang susi sa isang sikreto. Ano ang ibig sabihin nito? Ngunit bago pa siya masagot ni Marco, itinutok ng isa sa mga lalaking nakaitim ang baril diretso sa kanyang ulo. Napatigil ang lahat. Ang malamig na bakal ng baril ay halos nakadikit na sa sentido ni Niran. Ramdam niya ang panginginig ng kanyang tuhod, pero mas matindi ang apoy ng tanong na sumisigaw sa kanyang isip. Marco, sigaw niya, halos punit ang boses. Sabihin mo sa akin, anong koneksyon mo sa kanila? Ano ang kinalaman ko rito? Si Marco ay nakatayo, nakataas ang mga kamay, nanginginig ang dibdib sa mabilis na paghinga. Wag, wag niyo siyang saktan, pakiusap niya sa mga lalaking nakaitim. Hindi pa oras. Hindi pa tapos ang kailangan namin sa kanya. Hindi ka na ang nagdedesisyon dito, malamig na sagot ng lalaking may hawak ng baril. Kung ayaw mong ikaw ang sumunod, umalis ka sa daraanan namin. Nanlaki ang mga mata ni Niran at doon niya lang napansin ang kakaibang titig ni Marco. Isang titig na hindi lang takot, kundi puno ng pagkasakal. Para bang siya man ay bihag, hindi malaya, kagaya niya. Sa isang iglap, kumilos si Marco. Mabilis niyang sinunggaban ang baril, nagpambuno sila ng lalaki, at isang putok ang umalingawngaw sa loob ng apartment. Nag-freeze si Niran, hawak pa rin ang papel na may nakasulat na Chiwit. Dugo ang dahan-dahang tumulo sa sahig. At nang lingunin niya, hindi niya alam kung kanino galing ang dugo. Huminto ang mundo kay Niran. Ang tunog ng putok ay patuloy na umugong sa kanyang tenga, at ang amoy ng pulbura ay kumapit sa hangin. Dahan-dahan niyang iniangat ang kanyang paningin. Si Marco ay nakaluhod, hawak ang sariling tagiliran, umaagos ang dugo sa kanyang kamay. Ngunit ang lalaking nakaitim na kaaway nila, nakahandusay din, walang malay, ang baril ay gumulong palayo. Niran, hingal ni Marco, pilit na tumayo, nanginginig. Huwag, huwag mong sayangin ang oras. Kailangan mong umalis. Kailangan mong hanapin ang taong nasa papel. Napalunok si Niran, nanginginig ang mga daliri habang hawak pa rin ang papel na may nakasulat na pangalan at address.
Hindi kita iiwan, Marco. Sabihin mo muna ang totoo. Bago pa siya makasagot, biglang sumugod ang dalawa pang lalaking nakaitim. Isa ay sinunggaban si Niran, isa nama'y tumulong sa kanilang kasamahan na bumagsak. Nagkagulo, nagbunuan, at sa lakas ng pagtulak ay muntik na mabitawan ni Niran ang papel. "Bumalik ka rito," sigaw ng isa, pilit inaagaw ang papel sa kanyang kamay. Ngunit sa isang kisap mata, si Marco, kahit sugatan, ay biglang tumalon at itinulak ang lalaki palayo. "Takbo, Niran," sigaw niya, puno ng desperasyon. "Hanapin mo siya. Siya lang ang makakasagot kung bakit nangyayari ito." At sa saglit na iyon, hawak ni Niran ang sariling desisyon. Tatakas ba siya dala ang papel at mga tanong na bumabalot sa kanyang pagkatao? O babalikan niya si Marco nang gayo'y duguan at nasa kamay ng mga taong hindi niya kilala? Humahagibis ang tibok ng puso ni Niran, parang naghuhumiyaw ang oras na wala na siyang pagpipilian. Naririnig niya ang pag-ubo ni Marco, bawat patak ng dugo nito'y parang martilyong tumatama sa kanyang isip. "Niran," muling sigaw ni Marco, halos mawalan na ng boses. "Kung mahalaga sa'yo ang lahat ng pinagsamahan natin, umalis ka ng gayon." Ngunit hindi makagalaw si Niran. Parang nakapako ang kanyang mga paa sa sahig habang hawak ang papel na nanginginig sa kanyang palad. Ang dalawang lalaking nakaitim ay papalapit na muli, at isa sa kanila'y muling dinampot ang baril na gumulong sa sahig. Isang hakbang. Dalawa. At bago pa man maabot si Niran, biglang napansin ng lalaki ang papel na hawak niya. Ngumisi ito. "Iyan ang hinahanap namin." Nanlamig si Niran. Dahan-dahan siyang umatras, pero hindi niya mabitawan ang papel. Parang may magnetong kumakapit dito sa kanyang kamay, isang susi sa misteryong kinasasadlakan nila. Sa gilid ng kanyang paningin, nakita niya si Marco na pilit pa ring lumalaban kahit sugatan, hawak ang braso ng isang kalaban at pinipilit na pigilan. "Takbo na," sigaw nito, halos punit ang boses. "Kung mahulog yan sa kanila, tapos na'ng lahat." At sa gitna ng kaguluhan, isang desisyon ang kailangan gawin ni Niran. Hawakan ng mas mahigpit ang papel at tumakbo palabas ng basag na pintuan. O manatili at ipaglaban ang kaibigang nagkanulo ngunit ngayo'y handang mamatay para sa kanya. Humihingal si Niran, nanginginig ang mga kamay habang nakadikit sa dibdib ang papel. Ang mga lalaking nakaitim ay papalapit, mabibigat ang bawat yabag na parang kumakalampag sa kanyang puso. Sa gilid, si Marco ay pilit na lumalaban, duguan ngunit hindi sumusuko, nakayakap sa isang kalaban para hindi ito makalapit. "Umalis ka na," sigaw ni Marco, halos maubos ang lakas. Ngunit nanatili si Niran, nakatitig sa kanya, naguguluhan, hati ang isip at puso. "Paano ako aalis kung ikaw ang maiiwan?" bulyaw niya, halos masamid sa sariling luha. "Niloko mo ako, sinaktan mo ako, pero hindi kita kayang iwanan na ganito." Mabilis na umikot ang isa pang lalaki, sinunggaban si Niran, pero nagawa niyang makailag. Sa kaguluhan, nahulog ang isa sa mga lumang cassette tapes mula sa mesa, nabasag ang takip at kumalat ang magnetic film. Kasabay nito'y may bumukal na alaala sa isip ni Niran, isang gabing matagal na, sa Thailand.
Ang tinig ni Marco na bulong na bulong na salitang, "Chiwit." Parang biglang nabuksan ang bahagi ng kanyang nakaraan na pilit niyang kinakalimutan. Isang gabi ng sunog, mga sigaw at isang batang umiyak, hawak ni Marco sa dilim. "Niran," muling sigaw ni Marco, halos hindi na makapagsalita. "Ang buhay mo hindi lang sayo. May mas malaki kang papel kaysa alam mo." Tumigil si Niran, hawak ang papel, habol ang hininga. At sa isang kisap mata, naramdaman niyang hawak na ng isang lalaking nakaitim ang kanyang braso, mariing hinila. "Sumama ka na sa amin," malamig na bulong nito. "Matagal ka na naming hinihintay." Halos mabunot ang balikat ni Niran sa lakas ng pagkakahatak. Ramdam niya ang gaspang ng guwantes na nakabaon sa kanyang balat, at ang lamig na tinig ng lalaking nakaitim ay parang yelo sa kanyang tenga. "Bitiwan niyo siya," halos pasigaw na utos ni Marco, kahit halos himatayin na sa pagdurugo. Ngunit walang pakialam ang mga lalaki, mas lalong hinigpitan ang kapit kay Niran. Nagsimula siyang pumalag, pilit na binabawi ang kanyang braso. Pero sa bawat kilos niya, lalong dumidiin ang hawak. Parang masisira ang kanyang buto. "Niran," bulong ng lalaki sa kanya, malapit sa kanyang tenga. "Hindi ka lang basta kaibigan, ikaw mismo ang susi." Nanlaki ang mga mata ni Niran, napatigil sa pagpupumiglas. Susi? Para saan? Ngunit bago pa man siya masagot, biglang bumagsak si Marco sa sahig. Hindi dahil sa sugat, kundi dahil isa sa mga kalaban ang malakas na sumipa sa kanyang dibdib. Napatili si Niran. "Marco!" Nakatihaya si Marco, habol hininga, pilit pa ring tumutulak para bumangon. Sa gitna ng kanyang paghihirap, dinuraan niya ang sahig at tiningnan ang mga lalaki na may galit sa mata. Hindi, hindi niyo siya makukuha ng ganon kadali." Ngunit ang isa sa mga lalaking nakaitim ay ngumisi. Sabay hinugot ang isang itim na sobre mula sa kanyang jacket. Ibinato iyon sa sahig, sa tapat mismo ni Niran. Bumukas ang sobre. At mula roon, kumalat ang mga litrato. Mga larawang malinaw na kuha mula sa nakaraan ni Niran sa Thailand. Mga mukha ng mga taong hindi niya maalala. Mga matang nakatitig diretso sa kanya, parang may hinihingi. At sa ilalim ng bunton ng litrato, isang larawan ang nagpayanig ng kanyang kaluluwa. Siya mismo, bata pa, hawak ng isang lalaking hindi niya kilala. Pero parehong-parehong titig ang dala sa kanyang mga mata. Nanlaki ang mga mata ni Niran, halos hindi makahinga. Inangat niya ang litrato, nanginginig ang kamay, at mas lalo siyang kinilabutan nang mapansin niya ang nakasulat sa likod ng larawan. Isang petsa. Isang lugar sa Thailand. At ang salitang, "Sa kanya ka nabibilang." Hindi, hindi possible," bulong ni Niran habang nanginginig ang kanyang mga tuhod. Napatingin siya kay Marco, nang gayon ay pilit gumagapang papalapit, duguan ang mukha ngunit mariing nakatitig sa larawan. "Yan ang ayaw kong malaman mo ng ganito," hingal ni Marco, halos mawalan ng malay.
Pero wala na akong oras. Niran, yung taong nasa papel, siya ang may hawak ng totoo mong pagkatao. Kung hindi mo siya makita, kukunin ka nila, gagamitin ka nila. Halos mabingi si Niran sa dami ng tanong na pumapasok sa isip niya. Ano ibig mong sabihin? Sino sila? At sino yung bata sa litrato, ako ba talaga yon? Ngumisi ang isa sa mga lalaking nakaitim, sabay yumuko malapit sa kanya. Hindi ka pa rin nakakaalala, ano? Matagal na kitang hinahanap, bata. Kumunot ang noo ni Niran, pero lalo lang siyang nalito nang idagdag nito. Hindi ka nila binigyan ng pangalan noon, pero sa amin, isa lang ang tawag sa'yo, The Hair. Parang pinagsakluban si Niran ng mundo. Hawak niya ang litrato, hawak ang papel na may nakasulat na Chiwit, habang nakapaligid ang mga taong tila mas kilala siya kaysa sa sarili niyang alaala. At sa isang iglap, dumilim ang paningin niya nang ipiring ng isa ang tela sa kanyang mga mata. Habang ang malamig na boses ay muling nagbulong sa kanyang tenga. Panahon na para bumalik ka sa totoong mundo mo. Mahigpit ang pagkakapiring sa mga mata ni Niran, at ramdam niya ang bigat ng bawat hakbang habang hinihila siya palabas ng apartment. Naririnig niya ang pag-ubo ni Marco, ang paghampas nito sa sahig habang pilit na sumusubok bumangon. Wag, wag niyo siyang dalhin, halos paos na ang boses nito, ngunit hindi tumigil. Niran, pakinggan mo ko. Huwag mong kalimutang hanapin siya. Hawakan mo yung papel, yan lang ang magliligtas sa'yo. Nanginginig ang kamay ni Niran, mahigpit na nakatago sa kanyang palad ang maliit na papel na halos madurog sa higpit ng kanyang pagkakahawak. Ramdam niya ang bawat salitang binitawan ni Marco. Pero kasabay nito ay ang bigat ng tanong, kaibigan ba talaga siya o kaaway? Hinila siya palabas ng gusali, dinampot sa isang itim na van. Sa loob, mahigpit siyang pinaupo, hawak pa rin ang piring. Mabigat ang katahimikan, tanging ugong ng makina at tibok ng puso niya ang maririnig. Sa bawat segundo, lumalapit siya sa sagot, pero kasabay nito'y lumalayo sa taong matagal niyang tinuring na kapatid. At sa loob ng kanyang isip, umukit ang dalawang boses. Ang malamig na tinig ng mga lalaking may hawak sa kanya. At ang pabulong, humihingal na boses ni Marco, na parang nakabaon sa kanyang kaluluwa. Ikaw ang susi. The hair. Hanapin mo siya. Nagsimulang lumuwag ang kanyang paghinga, ngunit kasabay nito ay ang pagbigat ng lahat. Alam niyang wala nang balikan ang buhay na dati niyang kilala. At sa unang pagkakataon, tinanong niya ang sarili. Handa ba siyang malaman ang totoo, kahit masira ang lahat ng iniisip niyang siya? Sa loob ng van, unti-unting tinanggal ang piring sa mga mata ni Niran. Kumislap ang mga ilaw ng lungsod sa bintana, ngunit tila mas malayo kaysa dati, parang ibang mundo na ang kanyang kinalalagyan. Hawak pa rin niya ang papel na may pangalan at address, halos madurog sa tindi ng kanyang kapit. Napatitig siya rito, at doon niya muling nakita ang salitang Chiwit. Sa isip niya, bumulong ang tinig ni Marco, mahina, basag, ngunit malinaw.
Hanapin mo siya. Huwag kang matakot sa katotohanan. Napapikit si Niren. Hindi niya alam kung buhay pa si Marco, o kung iyon na ang huling pagkakataon na maririnig niya ang tinig ng kaibigan. Ang tanging alam niya, naiwan sa kanya ang sakit, ang pagkakanulo, at isang tungkulin na mas malaki kaysa sa kanilang pagkakaibigan. Muli siyang dumilat, tumitig sa dilim ng lungsod. Sa dibdib niya, pumipintig ang bigat ng tanong na walang kasagutan. Kaibigan nga ba o kaaway si Marco? At kung totoo nga ang lahat ng sinasabi nila, sino siya bago siya naging si Niren? Habang papalayo ang sasakyan, naiwan sa hangin ang huling alaala ng kanilang pagkakaibigan. Isang halakhak sa nakaraan, isang pangakong hindi natupad. At ang tanong na hinding-hindi niya matatakasan. Kung ang kaibigan na pinakakatiwalaan mo ay siyang nagbunyag ng daan patungo sa iyong tunay na pagkatao, ito ba'y pagtataksil o pagliligtas?